Pinagkaguluhan ang kimpau sa isang bake shop. Napakahumble nila. Spotted sa isang mall. Silang dalawa lang talaga ang magkasama. Kilig agad matapos kumalat ang ilang larawan. Ano na naman kaya ang say ng mga bashers kapag nakita ito sa kabila kasi ng mga magandang nangyari? Sa dalawa, nariyan sila para manira. Kaya ang ilang fans ay napapaisip minsan kung totoo ba talaga ang nararamdaman ni Paulo. Ayon nga sa mga komento, "Good evening, Sir MJ Petipe. Tanong lang po, sa tingin niyo po ba hindi po nakakaawa si Kimmy? Sa mga nangyayari ngayon, maraming mga bashers na kung ano-ano ang binabato sa kanya, na wala naman siyang ginagawang kasalanan. Tahimik lang si Kimmy. Sana hindi siya masaktan ulit. Kasi parang may mali. Observation ko lang, 73 o 72 na po ako, marami akong nakikitang mali. Dapat kasi, hindi lang po puro kilig. Dapat nakikiramdam din. Naaawa lang ako kung masasaktan ulit siya. Parang hindi na dapat. Hindi niya deserve. Pero naniniwala pa rin kami na totoo ang ipinapakita ni Paulo. Sadyang maraming bashers na sumisira din minsan, na nagiging dahilan para mag-isip na rin ang ibang fans. Sadyang hindi kasi masyadong vocal si Paulo. Ngunit hiling namin na sila ang magkatuluyan sa dulo. Ipagdarasal namin na hindi masaktan ang idol. Kasi nasasaktan din kami kapag nakikita namin nagkakaganon si Kimmy."